Pinuna ni Vice President Sara Duterte ang ilang hakbang ng gobyerno. Sa mensahe po para sa anyay mga kapatid na Muslim na pinost po sa kanyang Facebook page, sinabi ho ng Vice Presidente na ang Pilipinas ngayon ay dali-dali umanong yuyuko at uh, susunod sa kagustuhan po at pangingilam ng dayuhan gaya daw ng International Criminal Court. Pinuna din ni Duterte ang paggamit ng pondo ng PhilHealth sa mga bagay na wala anyang kinalaman sa kalusugan. Dapat anyang totoong mapangalagaan ng uh, o mapapangalagaan ng healthcare system ang kalusugan po ng mga Pilipino. Matatanda ang naging kontrobersyal ang pagsasauli po ng PhilHealth ng halos ninety billion pesos sa national government para pondohan ang unprogrammed appropriations sa ilalim po ng twenty twenty-four national budget. Ayon po sa PhilHealth, handa sila magpaliwanag sa Vice Presidente kung kinakailangan.
Siguro po mas maganda nga na makausap din namin siya at para po mas maipaliwanag din ang